Nagpahayag ng matinding pag-alala ang Kidapawan City Police Station kaugnay sa karahasan sa Barangay Malinan na nagresulta sa pagkamatay ng pitong individual. Ayon kay Kidapawan PNP Chief Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan, hindi niya kukonsintihin ang ganitong uri ng krimen at tiniyak na paiiralin ang kapayapaan upang masiguro ang malalim, patas at result-oriented na investigasyon. Humiling na ang Kidapawan CPS ng pagbuo ng Special Investigation Task Group na tututok lamang sa kasong ito. Makikipag-ugnayan ng SITG sa LGU, AFP at mga peace process mechanism para matukoy ang tunay na pangyayari, makilala ang mga responsable at masigurong nasusunod ang due process. Tiniyak ng Kidapawan PNP na mananatiling ligtas at may panatag ang mga residente sa kanilang araw-araw na pamumuhay habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Nagpaabot din ng pakikiramay ang istasyon sa pamilya ng mga biktima at nangakong gagamit ng lahat ng legal na hakbang upang mabunyag ang katotohanan at maihatid ang hustisya. Nananawagan naman ng pulisya sa publiko na manatiling kalmado, umiwas sa pagkalat ng hindi beripikadong impormasyon at hayaang umusad ang investigasyon ng walang abala. Tiniyak din ng Kidapawan PNP na mananatili itong tapat sa tungkuling panatilihin ang kapayapaan, kaayusan at paggalang sa batas. Cherry May Tapia, NDBC Bida Balita.